Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal naming kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal naming kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong si Malaginto. Huwag kang magulumihanan, kaibigan. Hindi namin ipagkakatiwala sa iyo si Malaginto kung ikaw ay may pusong hindi karapat-dapat sa kanya. Ang lahat ay may simula at wakas o hangganan. Si Malaginto ay mananatili sa iyong pag-iingat hanggang ikaw ay nabubuhay. Napabalikwas si Itay mula sa kanyang kinahihigaan. Hindi niya akalaing siya pala'y nananaginip lamang. Ngunit totoong siya'y dinayo ng tatlong mga kapatid ni Mang Igme. Ganap ng mga alas dose ng hating gabi nang siya'y magising. Hindi na siya dalawin pa ng antok na kahit pa'y anong gawin ni Itay. Kung kaya't ang ginawa niya ay tumayo siya at pumunta sa aming kusina at nagtimpla ng kape. Kasunod ay lumabas si Itay ng aming kusina at kanyang inisa-isang lahat na tingnan ang aming mga nakahapong mga alagang mga panabong. At ang kahuli-hulihang sinilip niya ay si Malaginto na nooy nasa kanyang sariling pag-aaring kulungan. Kumikislap ang mga mata ni Malaginto na katulad ng isang diamanteng nasisikatan ng liwanag ng araw dahil sa kagagawa ng liwanag ng flashlight ni Itay. Kalmado ito sa loob ng kanyang kulungan. Malaginto, nang una pa lamang na ikaw ay mapasa amin, mula nang ikaw ay isa pa lamang itlog sa palayan, ay alam ko nang magiging isa ka sa mga kakaibang panabong namin. At ikaw ang magbibigay ng katuparan sa lahat ng aking matagal nang pinapangarap. At iyon ay ang makatulong sa mga taong totoong nangangailangan. Maraming maraming salamat sa iyo, kaibigan. Pagkatapos na sabihin niyo ni Itay kay Malaginto, ay makikita itong si Malagintong marahang tumayo at tumilaok ito ng napakatinis. Isang beses lamang ang kanyang ginawang pagtilaok na yun na sinundan kaagad ng pagtilaokan ng nooy mga naalarmang iba pang mga panabong ni Itay. At ang kanyang ginawang pagtilaok na yon ay nagpapahiwatig na siya'y masayang sumasang-ayon sa mga sinabing yon sa kanya ni Itay. Maraming maraming salamat sa iyo, kaibigan ko. Pagkatapos na sabihin sa kanya yon ni Itay, ay nagpasya na nga siyang bumalik na sa aming tahanan upang muling matulog o magpahinga samantalang sa magkaparehong oras at mga pagkakataon. Manoy, sa tingin niyo po ba kaya'y may kakasa o mayroong ibubuga ang ating panabong sa Malagintong panabong ni Kano?
Ang nooy tanong ng isa sa tatlong mga kapatid ni Mang Igme. Mga kapatid, makinig kayo. Alam ko kung ano ang nilalaman ng inyong mga isipan. Alam kong katulad niyo'y, ako rin ay nagdadalawang isip na ibangga sa kanyang Malaginto ang ating bangkas. Ang ating bangkas na wala pang ni isang talo. Pero tayo ay naririto sa bayang ito. Wala na tayong magagawa pa kundi ang ipagsapalaran ang ating panabong. Ang nooy sagot ni Mang Igme sa kanyang tatlong mga kapatid. Totoo ang mga sinabi ng inyong manoy, mga pinsan. Alam naman nating lahat na marami ng mga tinalong mga panabong at ipinahiyang mga sabongero ang kanilang Malaginto. Pero hindi na mahalaga pa yon. At kung sakali man mga pinsang matalo man ni Malaginto ang ating bangkas, ay kinakailangan ay kinakailangan natin maging mga tunay at totoong mga sabongero. Mga sabongerong marunong tumanggap ng pagkatalo. Ang nooy bigla ang singit namang pagkakasambit ng kanilang pinsang dating taga-Sorsogon at kasalukuyang naninirahan na sa aming bayan. Ang kanilang pinsang magtataring si Mang Kanor. Nagkatitigan ang tatlong mga kapatid ni Mang Igme. Kasunod ay, Marahil ay tamang lahat ng mga sinabi mo, Pinsang Kanor. Kung sa bagay, isang mabuting sabongero si Kano at ang kanyang mga kaibigan, kaya naman ay kung sakaling matalo man ang ating panabong, ay paniguradong hindi nila tayo lalaitin. Totoong lahat ang mga sinabi mong yan, Douglas. Mahal kong kapatid. Pero sa ngayon, huwag na muna tayong mag-isip ng kung ano-anong mga negatibong pangyayari tungkol sa magiging laban ng ating bangkas at ng malagintong panabong nila Kano. Alalahanin nyo, nasa atin ang pinakang alas. Ang mutyang walang kupas at garantisadong sa tuwing ito'y ating ipinapakain sa ating bangkas, bago ang kanyang laban ay walang nakakatalo sa kanya. Ang mutyang mga bigote ng pusang engkantong alaga ng ating amang, isang tanyag na sabongero sa Sorsogon, si Taybaldo. Sa mga sinabing yon ng kanilang manoy o nakakatandang kapatid na si Mang Igme, ay muling nabuhayan ng pag-asa ang kanyang mga kapatid. Naalala nilang bigla sa kung papaanong bumanat ng mga mabibilis na mga pagpalo at pagkilos na kagaya ng sa pusa ang alinmang panabong nila na kanilang kinakargahan ng mutyang bigote di umano ng engkantadong pusa, ang mismong paanan katabi ng tari ng kanilang panabong. Aminado akong ang laban sa pagitan ng ating bangkas at si Malaginto ay labang kailanmay naiiba sa mga naging laban ng ating mga panabong na ating kinakargahan ng mutya. Ganoon pa may, mga kapatid, manatili sana tayong panatag. Matalo man tayo o kung sakaling hindi man umubra, kay Malaginto ang ating iniingatan o inaalaga ang mutya.
Ang nooy paliwanag pa sa kanila ni Mang Igme. Subalit, Manoy, ang tungkol po sa ating pinakang... Hmm, kapatid ko, Jerome, yan ang hindi dapat tayo sumablay. Dahil sa yan talaga ang ating pinakang importanteng sadya o pakay sa bayang ito. Magsaya ka na't lubusin mo na ang mga natitirang oras at araw mo sa mundo. Hinayupak kang sabongerong buang-buang ka. Kulang pa ang buhay mo sa mga inutang mong mga buhay. Ang makahulugang sambit ni Mang Igme na para bang matindi ang kanyang galit sa taong kanyang tinutukoy. Kumusta ka na, Berto? Dalawang araw na lang. Dalawang araw na lang ang nalalabi. At maduduguan na naman yung iyong mga makasalanang kamay. Ha, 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 ha. Dugo ni Kano at ng kanyang mga kaibigan. At dugo nila Monsignor. Ha, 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 ha. Oo, Don Julio. Nagkaroon na nga ng mantsa ng dugo ang aking mga kamay. Pero lahat ng yon ay dugo ng mga taong katulad mong mas masahol pa sa hayop. Tandaan mo ito, Don Julio. Sa oras na ako'y makalabas ng kulungang ito, ay magtago ka na. Dahil ikaw ang una kong ililigpit. Berto, mm, mm, ha, ha, ha. Huwag ka namang magsalita ng ganyan. Baka nakakalimutan mong ikaw ay nasa aking teritoryo. Pasalamat ka, Berto, dahil kung wala kang pakinabang sa akin, ay kanina ka pang pinakikinabangan ng mga uod sa lupa. Kagaya ng mga naunay, hindi na muling nagsalita pa itong si Berto sa kanyang kaharap na si Don Julio. Mabilis ang pagpihit ng mga araw at paglipas ng oras hanggang sa sumapit na nga ang araw ng Sabado. Sabado ng hapon. At makikita na sa aming balkonahe si Itay at ang kanyang mga kaibigan. At sila'y magkakaharap-harap na muli sa harapan ng inuman. At ang pulutang ipinaris nila sa mamahaling alak na dala ni Mang Tonyo, Mang Alfredo at Mang Eliasar ay ang ginataang bayawak na nahuli ng dalawang magkaibigang sina Mang Gaston at Mang Ambrosio at pinagtulungang lutuin sa purong gata, gata ng niyog at nilagyan ng siling labuyo ng dalawang sina Mang Gregorio at Mang Omar. Naging masaya ang kanilang paghaharap-harap sa inuman. At sa inumay, narinig kong binanggit ni Itay sa kanilang lahat na kanyang mga kaibigan ang tungkol kina Mang Igme, ang sabongerong taga Sorsogon at ang binabalak nitong ibangga sa aming Malaginto ang kanyang panabong na isang bangkas.
Si Igme, mga iho, ay isang sabongerong May itinatagong mutya o merong mutyang minana sa kanyang mga magulang. Subalit ito'y patas kong lumaban at wala tayong dapat na ipag-alala sa kanila. At ang bawat panabong na kanyang nilalagyan ng kanilang mutya ay panigurado na ang panalo. Kaya siya napabilang sa mga sabongerong tanyag.
Ang nooy paliwanag ni Lolo Pedro sa mismong harapan ng kanilang pinag-iinuman. Kung ganoon pala mga pare, pareng Kano, wala pala tayong magiging problema sa kanya o sa kanila. Sumagot naman kaagad sa mga sinabing yun ni Mang Tonyo, itong si Mang Gaston, at sinabi nitong, Oo pareng Tonyo, sa ngayon ay ang dapat nating isipin at paghandaan ay ang tungkol sa araw ng bukas ng bakbakan ng ating Malaginto at ng dalusaping lasak, dahil malakas talaga ang kutob kong may gagawin o pinaplanong hindi maganda para sa atin si Don Julio. Halos lahat sila ng mga pagkakataong yun ay tumango-tango bilang pagsang-ayon sa lahat ng mga sinabing yun ni Mang Gaston. Ilang sandali pa'y nag-uwi ka itong sitay at sinabi nitong, Pero mga pare, ang gumugulo sa isip ko ngayon ay kung anong hakbang ang gagawin nila, nila Mister Monsignor upang pigilan ang masamang plano para sa atin ni Don Julio.
Pagdating sa bagay na yan, iho, ay wala na tayong dapat na ipag-alala para sa grupong pinamumunuan ni Mister Monsignor. Dahil baka nakakalimutan niyong may alaga siyang isang mabuting duwende.
Sa mga sinabing yun ni Lolo Pedro, sa kanilang lahat ay muling nanariwa sa kanilang isip ang tungkol sa mabuting duwending alaga ni Mister Monsignor, at naisip nilang lahat na walang masamang mangyayari para sa grupo nila Mister Monsignor. Sa oras na kanilang isakatuparan na ang planong sinasabi nito upang pigilan ang masamang plano ni Don Julio sa grupo nila Itay, muling napuno ng masasayang kwentuhan, halakhakan ng mga oras na yon sa aming mismong balkonahe, at muli silang lahat na maayos na nagpaalam kay Itay o maging sa amin nila Inay na uuwi na muna sila at babalik na lang kinaumagahan para sa laban ni Malaginto. Ngunit itong si Itay at maging si Lolo Pedro ay nagkaroon na ng mga namumuong mga katanungan sa kung sino itong sabongerong Bicolanong si Manoy Igme. Ano ang pinakang rason kung bakit sinikap nitong pumunta sa aming bayan, sapagkat naisip ni Itay noon at maging ni Lolo Pedrong hindi lamang si Malaginto ang pinakang sadya nito sa aming bayan, kundi ay meron itong pinakang importanteng rason.
Alas dos ng madaling araw at araw na yun ng linggo. At katulad ng mga nakasanayan naming lahat, muling tumilaok ng napakalakas at napakatinis ni Malaginto. Ngunit nananatiling kalmadong lahat ng mga nakataling mga panabong ni Itay. Bumangon si Itay mula sa kanyang kinahihigaan. Kinuha nito ang aming nooy nakasabit na dibateryang flashlight. Binuhay niya ito at lumabas si Itay ng aming pinto ang nasa may parting kusina upang silipin lahat ng aming mga panabong. Gumamit si Itay ng dibateryang flashlight dahil sadyang madilim sa labas ng mga pagkakataong yon. Inisa-isang lahat ni Itay na suriin ang kalagayan ng aming mga nakahapong mga panabong at ang kahuli-hulihang panabong na kanyang pinasyalay, si Malagintong nasa kanyang sariling pag-aaring nakabukod na kulungang nasa may parting mismong likuran ng aming tahanan. Kasama niya roon ang mga kulungang kinalalagyan ng aming ubaning mayahin at ang hiraw ng misteryosong matandang tinalo ni Malaginto. At doy, nagimbal itong si Itay sa kanyang nasaksihan dahil mayroon siyang nakitang isang nilalang at nakasuot ng kumikintab at nakakasilaw na kasuotan at hawak nito si Malaginto. Nakatalikod ito kay Itay, subalit alam niyang hinihimas nito ang mga balahibot kabuuan ng katawan ng aming alagang si Malaginto.